Hello guys, kumusta? So ito nga po pala ang nilakad natin noong nakaraang araw. So pumunta tayo sa Ormoc City. Ayan, at dumaan ako dito sa Robinson's Place, Ormoc City. At pinagawan ko na lang po ng duplicate ang aking susi ng aming multicab na DA63T. Yan, Suzuki pickup type. Ayan, so yan po. So napakadali lang po ng pagkagawa at maganda naman po ang resulta. Ayan, so medyo kinuha talaga ni Kuya ang insaktong measurement. Ayan, insaktong sukat para po maging kasya talaga sa ating susian at base po yan sa original. So ganyan lang pala, ganito lang pala kasimple ang paggawa ng duplicate ng susi. Yan, lalo na po kung may machine na gagamitin. So napakadali lang. Siguro mga 10 minutes lang po ito. Yan, 10 minutes or more or less 5 to 10 ata. So mabilis lang po, lalo na at makina po ang ginagamit. So last time nagpagawa po ako mano-mano. So medyo matagal at hindi ganun kapulido ang pagkagawa. Pero okay na din. Pero sa ganitong paggawa, na-appreciate ko po talaga kasi napakahusay, maganda at malinis ang paggagawa. So ito na po ang kanyang hitsura ng susi. Ayan, so nagustuhan ko 100%.